Binisita ni Senator Robinhood Padilla ang Barangay Pag-asa Island sa bayan ng Kalayaan sa Palawan isang linggo matapos ang tensyon sa Ayungin Shoal sa pagitan ng China at Philippine Coast Guard. Sa kanyang pakikipag-usap sa mga residente, tiniyak ng senador ang kanyang buong suporta sa pagtataguyod ng mga programang pangkabuhayan sa barangay at pagpapaganda ng infrastruktura sa buong bayan ng Kalayaan. Bahagi ng kanyang pagbisita ang assessment sa mga proyekto kung saan pwedeng makatulong ang opisina ng senador. Binigyang diin niya ang kahalagahan na ma-develop ang isla at gawin itong isang fishing hub para makinabang ang mga residente at hindi na nila lisanin ang isla. Bukod sa mga residente, nagkaroon din ng senador ng pagkakataon na makahalubilo ang mga sundalo na nagbabantay sa Pag-asa Island. Ayon kay A F P Western Command Commander Vice Admiral Alberto Carlos, malaking bagay sa mga residente ang pagdalaw ng senador na itinuturing na adopted son ng Kalayaan dahil nagbigay ito ng panibagong pag-asa na hindi sila nakakalimutan ng gobyerno.